Ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Isang maulan na gabi sa ating lahat. Yan. Meron pala tayo ditong bisita guys na board. Kadadala lang nito guys. Kupil ito. Galing pa ito ng Batangas City. Ang naging problema naman ito, P1 error yan. P1 daw ito sabi ng ating tropa technician. Yan. Ang P1 guys, ano yan, pwedeng dito sa ating relay or sa mga resistor dito. Kung hindi nag-trigger ang ating IC na to, kung hindi niya na kayang i-on. Kasi switching ito guys para dito sa ating relay. Yan. Or sa ating mga resistor. Yan, magpi-P1 yan. Mag-check tayo guys. Una, dito tayo mag-check. Checkin muna natin yung mga resistor dito. Yan, P1 error 100. Puro 100 dito guys. Ito pare-pareho to. Yan, 100. Yan, 100 ohms. Yan, 100. Tapos dito guys, ito oh. Itong resistor na to oh. Tingnan natin to kung anong value nito. Medyo madilim, hindi makita to. Alam ko nasa 12K ito eh. Hindi ako nagkamali eh. Oh, 267K. Ayan guys oh. 267K. 260. Dapat ano yan, nasa baliktarin ko ha. Taas talaga. Tingnan natin sa mahiwaga nating microscope kung ilan talaga yung value nito. Nasa 2K. 2K lang ito ah. Alam ko 12K ito eh. 12K guys. Yan, 12K siya. Yan, 12K oh.
Yan, ulitin natin to. 12K. Tapos ang lumabas sa kanya, nasa ano na, 200. Ulitin natin guys, 200 talaga oh, 237K. Tingnan natin kung hanggang saan siya hinto. Yan. Bumababa naman. Punutin ko muna to guys, kasi may naano na ako nito, na-encounter ako nito. Yan ang problema niya. Nag P1 siya, P1 error. <coughs> Alright. 12K ito guys ha, na resistor. Yan. Tapos nasa na yung ating, tingnan ko to. Tingnan natin to kung tingnan natin to ha. Sana ito lang ang problema niya guys. P1. Low voltage kasi yan guys ang P1 eh. Pwedeng ano, pwedeng hindi na nag-trigger ang ating relay. Usok. Ayan, ito yung ating resistor oh, na <coughs> ako ah. Ilagay natin dito guys sa may papel yan. Ito. Yan. Ang liit. Tapos tingnan ko rito kung tingnan ko rito. Tingnan ko nga to. 9, nasa halos 9 mig. Halos 1 mig. Ito, tingnan to ha. Ano to guys ha, ang error nito ha, P1 error. Yan. Yan. Ito yung resistor niya, yan. Baliktarin natin na. I-ano natin kasi mamaya lumipad.
Parang kuto kasi ito eh, liit eh. Ayan oh. Open na siya guys oh. 31 mega ohms. Ayan oh. Open na talaga siya guys. Kaya nagpi-P1 yung ating board. Yun, papalitan ko muna to. Koppel ito guys ha. 12K. 12K ang value nito. Yan. Yan, meron naman tayo mga kahuyan yan. Ito. Pero sayang to ha. O, tingnan nyo itong isa guys ha. Tingnan yung value nito. Pareho sila ng model na board. Yan. Pareho na model yan. Ayan guys oh. Oh, 12K. Yan. Pero di ko gamitin to, sayang eh. Baka mabuo ko pa to eh. Hanap ako ng iba. Kasi marami naman tayong makahoy na board. Sayang. Sayang naman. Mga tayo dito sa medyo marami ng kinahuyan. Marami naman ako dito guys na board na kakahuyan. Yan, napakita ko sa inyo guys na ano ito, yung ayan oh. Tingnan nyo yung number guys. Baliktad to, 1202. Yan, 12K. Yan, 12K siya. O, ito, tingnan nyo to ha. Testirin ko to. Kung 12K yung aking bubunutin. Ito yung guys, maliit oh. Yan oh. Ayan, 12K oh. Yan. Ito ang sakit na P1. Pero hindi naman lahat ng P1 guys eh dito galing. May supply kasi yan eh. Pag nag-fluctuated yung ating voltage, ibig sabihin magpi-P1 siya. Double check nyo yung mga ibang resistor kung good pa. Tsagain nyo lang guys. Yan. Yun. Okay. Tapos dito. Yan.
Medyo liit guys oh. Ito lang yung guys. Napakaliit. P1 error. Sana makachamba ako guys. Uy, nasaan na yun? Nahulog pa. Resistor. Yan. Iyay, ayaw yata. Ayay. Ito mahirap dito. Yung aking ilaw kasi guys, ginamit, di na binalik. Hiniram. Kaya ngayon ito, nagtiis ako sa ano, ilaw na labo. Okay, palitan ko to. Labo tuloy yung aking ilaw. Di kasi binalik guys yung ilaw ko eh. Malakas ko na ilaw. Uy. Ang bira, nagkusang namatay pa. Sobraan sa ano yung ilaw. Mainit na raw masyado. Ay nako. Ay nako. Wait lang guys. Kailangan tiyagain. Oh. Nandito isa. Ito resistor na to. Ito ba yun? Dalawa pala yung resistor nandito. Ito yata yung ano nga. Nangin ko muna guys.
Ay nako, di pa dumikit. Wala na. Yan. Ay, uy. Ayaw mo dumikit ha. Wala na. Yun. Yun. Silipin natin sa mahiwaga nating microscope. Whew. Silipin natin kung dumikit. Ayan. Yung dumikit naman siya. Para i-sure ball natin guys na dumikit.
Anong unit natin dyan?
Ng 1 HP?
Oo, pang 10K.
Ano ba meron dyan? Wala na yata eh. Isa na lang eh. York na lang yun eh.
Ha?
York.
Okay yun?
Oo, oh, ganda ng York na yun eh.
Wala kang picture?
Wala pa. Ito guys, kailangan natin i-double check yung mga hinang niya ha. Lagi nyo i-check guys kung nagdikit. Yan, dumikit naman. Okay, ito guys, tingnan natin to. Tingnan natin yung value niya kanina kasi nasa 230k. Yan, tingnan natin na. Ilawan natin. Ito yung guys, na 230k, 230k. Tingnan natin to. Ayan oh. 12k na siya oh. Yan.
Nel, may picture ka ba nun?
Ah. Wala. Tingnan natin to guys.
Paano ko mapicturan?
Testingin natin to kung gagana siya ha. At nasaan na ba yung aking pang testing?
Ito. Tingnan natin to. Lagyan natin ng compressor. Lahat guys, lagyan natin ng tawag nito, indoor board, para malaman natin kung gagana. Ayan. Tapos i-ano na natin to. Lagay tayo ng, ito yung kanyang receiver guys, oh. Tapos signal. Ito yung line. Line niya. Ito yung neutral. Yan. Tapos lagyan natin ng sensor. Sensor guys. Ang error daw nito, P1 error, P at saka 1. Tapos lagyan natin ng compressor, W, V. Yan. Tingnan natin to ha. W. Ay, naputol na pala yung isa. Putol na. Wait lang guys, naputol na yung isa. Nagkakalakal ko pa naman kanina. Ay. So, tingnan natin to. Siksik ko na lang. Siksik. Yan. Alright. Okay. Tsaka natin to. Yun. Yan. Yan, normal ang blinking niya, no. Tingnan natin kung aandar to. Yan. Tingnan natin guys. Ano matsambahan guys. Pag umandar yan guys, standby ang ating ilaw. Yung ano na yan, yellow na yan, mag-standby yan. May compressor na tayo lahat ha. Naka ano na tayo. May nilagay na tayo.
From Batangas City. Personal niya mismo guys, dinala dito. At ayun, try, subok. Dalawang board na dinala niya guys, yung LG na CH05 naman ng error, 5 links. I-try ko to kung matsambahan ko to. Yan, tingnan natin to. Sana gumana para makachamba. Pambili ng bigas guys. Try natin. Yun, gumana ka, gumana ka. Yan, tingnan natin. Yan. Sa kanyang sensor. Baka di na anuhan ng sensor. Mag-standby yan guys pag nag ano nating compressor. Pag gumana, pag umandar na yan. Shout out sa ating mga tropang mga ngalikot. Maulan guys, ingat tayo palagi sa ating paggawa. Yan, ingat, ingat. At madulas ang daan sa mga nagmamaniho, nagmamotor, yun, nagsiservice, ingat kayo guys. Yun, medyo matagal guys. Tingnan natin. <clears throat> Tingnan natin. Ito guys, may kumalikot na nito. May kumalikot na nito eh. Chinik yung dito oh. Yung IC. Pero hindi niya chinik yung resistor na yon na nag-iisa. Yung sa gilid. Hindi niya siguro napansin na open na siya. Yan, tingnan, abangan na lang natin kung gagana. Yan. Wala na tayong cut, diretso na tayo. Yun oh. Ayun. Standby na guys oh. Yun, gumana na yung ating compressor oh. Oh. Pag ganyan guys, standby, gumagana na yan, okay na yan. Yan, nakachamba tayo guys. Oh, nabuo. Salamat sa Diyos. At ito na yung ating compressor oh, yan. Ayan, gumana na siya oh. P1 error from Batangas City. Ayan, gumagana na siya oh. Natsambahan ko guys. Yan. Okay. Salamat sa Diyos. At ingat tayong lahat. Yan, bumirit na siya. Bumirit.
Madalas yan guys, pag T1, ito i-check nyo oh. Ya. Yan, i-check nyo guys, yung resistor na yan, pati dito. Kung wala dyan, kung good, i-check nyo yung relay. Relay o kaya dito sa mga resistor niya, pati dito. I-check nyo rin yung mga yan. Yan, okay. Salamat sa Diyos guys. Tsaka sana may nakuha kayo idea sa ating mga tropang mga likot na baguhan. From Batangas City, shout out. Okay na sir ang board mo, pwede mo na itong kunin. Okay. Salamat sa Diyos.